Nasa studio natin, Attorney Joren C. alias Che, 17 years old po, at kasama niya po si Tita Amelia and si Tito Nolito at humihingi ng tulong na mabawi ang kanyang anak mula sa taong nag-ampon daw po dito.
Okay.
Nagpabayad daw po kasi ito ng 100,000 bago pa daw po niya mabawi yung kanyang baby.
Okay, sige. Si Che ay ikaw yung ina, no, Che?
Opo.
Asan yung nakabuntis sa'yo?
Hiwalay na po kami.
Pero boyfriend, magjowa kayo?
Opo.
Magjowa kayo before. Ilang taon na yon yung nakabuntis sa'yo?
Opo. 16 po.
Ha, 16. So pareho kayong minor.
Opo.
16 at 17. Ngayon, nung January 2 pa lang, itong January 2 na to, bakit pinaampon?
Opo. Kasi po gusto ko po makapagtapos ng pag-aaral.
Oo.
Tapos natatakot po ko kung paano ko po maaalagaan yung bata, sino po magsusuporta. Kasi po yung nanay po nung nakabuntis sa akin, ay hiwalay naman na po.
Oo. Eh yung mama papa mo?
Si mama po may iba na pong pamilya, tapos si papa ko po patay na din po.
So dito ka kay tito at tita mo nakatira.
Opo.
Sino ba nag-decide na magpaampon? Ikaw?
Opo.
So kinausap kanino?
Ako po yung nakiusap po sa kanila na ipapaampon ko po yung bata nung hindi ko pa po nakikita.
Sinong sila?
Yung nanay po ng kalibin ko po ngayon.
Yung nanay ng kalivin mo, sinabi mo sa kanya na ipapaampon ko na lang yung anak ko.
Opo. Opo.
Tapos ano nangyari?
Tapos sabi niya po sa akin, pag nagkapera tayo ngayong December, wag na ipaampon yung bata kasi kawawa naman.
Oo. Oo.
Tapos po, nung nagpunta po dun yung asawa po ng tito niya po, yun na po, na doon na lang daw po ipapaampon yung bata.
Tinanong ka nun?
Opo. Tapos sabi po nila sa akin, mabait naman daw po yung kukuha sa bata.
Oo.
Tapos mabibigay daw po yung kailangan ng bata. Kaso po hindi ko po talaga kayang wala sa akin.
Oo.
Lagi po akong naiyak, hindi po ako makatulog.
Oo. Ito na nung nanganak ka na.
Opo.
Hindi mo na kaya, gusto mo na talagang sa'yo na.
Opo.
Kinausap ka ba nung nag-ampon?
Opo, kinausap naman po ako.
Nung buntis ka pa?
Opo.
Pero nung nanganak ka na, kinausap ka ba ulit? Nakukunin na yung baby?
Opo. Kaso po na para pong nahihiya ako dun sa nanay po ng kalibin ko po. Kasi nung ano po, naglayas po ako. Depressed po kasi ako noon eh. Nagsumama po ako dun sa jowa ko po. Doon po, nagsama po kami sa bahay nila. Nahihiya po ako kasi siya na po yung lahat nag-asikaso sa akin. Hindi naman po ako pinabayaan sa pagbubuntis ko. Tapos po siya po yung nagdala sa akin sa ospital, naghanap po ng masasakyan ko. Parang siya po yung sumalo ng buhay ko. Tapos yun po, nahiya na po akong sabihin na wag na lang. Eh nakakahiya naman po kasi po nag-usap na po sila nung asawa ng tito niya.
Na siya nasa kanila na sana si baby.
Opo.
Oo. Pero ngayon, nagbago na isip mo, gusto mo nang makuha.
Opo. Opo.
Sige, karapatan mo naman yan kunin, ano, kasi hindi pa naman naaampon at all. Ano, nasa kanila pa lang yung kustodiya. Pero hindi pa naman naaampon.
Opo.
Sige, kausapin natin yung nagampon para mailinaw natin.
Opo.
Baka naman masolusyonan agad natin, ano, at maibalik agad.
Andito sa linya natin si Ma'am Florenda Bacani para marinig din natin yung side nila. Ma'am Florenda, magandang hapon po. Si Attorney Joren Tan po to ng Wanted sa Radyo.
Hello?
Hello, Madam.
Yes, sir.
Opo, Ma'am, eh nandito sa amin ngayon si Che, ano?
Nanay ng bata, anong pangalan niya, sir?
Si Che, po, minor po kasi kaya hindi po namin sasabihin yung complete name.
Hindi, minor ba si siya pag 18? Hindi,
17 years old ka pa lang, Che, di ba?
Hindi,
17 years old pa lang.
Yung nasabi ko po kasi sa kanila po para po ano, 18 po yung age ko na nasabi Opo.
Pero 17 years old ka pa lang. As may birth certificate ka dyan?
Meron po.
Ayan, 17 years old pa lang po to, madam.
Bago yung ako, sana isinali nyo yung kung sino yung tumayo na guardian niya, okay? Hindi yung sa akin diretso.
Maibabalik niyo po ba o hindi?
May babalik, pero ang sinabi ko kasi sa kanila, sinabi ko naman eh, okay, ako, pwede niyong kunin yung bata, pero yung mga nagastos sa hospital at sa pagpunta dyan kasi
Oo. Oo. Sige. Sige ma'am, magkano po yung nagastos niyo sa hospital?
siguro sa hospital, sir, sa hospital lang, mga 30K na yon.
30.
Tapos, oo, nung 8 months pa lang si Chef, nagpapadala na ako ng panggatas niya, pang-ultrasound niya. Kasi bago ko inoo kasi ito, sir, hindi ko siya pinilit.
Papadala ba?
At hindi rin sa akin galing yung ampunin ko yung bata. Sa kanila mismo. Hindi galing sa akin. Okay? Tapos, ilang beses ko siyang tinanong, sana isinali <clears throat> yung nanay ng ama ng anak niya. Kasi hindi ako ang kan dito eh. Sila ang nag-offer ng bata kasi sinabi ko, wala bang problema? Oo, walang problema. Nakaset na yung utak niya.
Oo.
Bago 8 months, 9 months, hanggang okay.
Sige. Hindi. Madam, ganito. No, madam. Sige. May mga resibo ka ba dyan sa pagpapadala mo? Kasi kung may mga resibo, pwede naman. Ano? Willing naman ata kayo, tayo, no? Basta may resibo sa ginastos dito kay Che.
Okay. Oh.
Hindi kasi po ako maka anong ganyan kasi hindi namin na alam.
Na milestone po kasi.
Hindi namin po alam. Dapat bago sila nag-ampon, kahit pa nagkiusap sa kanila si Sir, dapat tinanong na niya kasi yung nanay niya, kami. Wala kami alam.
Tama naman. Oo.
Kasi siya, ano, 17 pa lang.
Tama naman. Anyway, Ma'am Florenda, sige, magkano ba tingin mo yung nagastos mo?
Siguro kung lahat-lahat, yung araw lang na pagpunta namin doon, from Baguio papunta dyan, lahat ng van, we spent already 100,000, sir.
Eh, Ma'am Florenda, hindi naman pwede pati pamasahin nyo, isisingilin nyo sa kanila.
Ang sinasabi ko lang, hindi, kasi sabi kasi niya, may text siya sa akin, balik niyo na lang yung anak ko, babayaran ko lahat-lahat ng ginastos niyo. Yun ang text niya sa akin.
Hindi naman po, eh, ma'am, minor pa po tong bata. Ano, yung ina.
At saka hindi ko alam, sir, na minor siya.
So, eh, no question, no?
That, sir.
Hindi Issue kung alam mo or hindi na minor siya. Yung malinaw dito, madam, minor po talaga siya. Nasa birth certificate naman niya na si Che ay pinanganak noong March 2005, 'di ba? So 17 pa lang siya ngayon. Tama po?
Kasi kung alam kong minor, edi syempre alam ko rin naman yung rights niya.
Ayun nga. Ayun nga po, ma'am. So hindi po dito issue kung alam nyo or hindi. Kasi dapat kung makikipagtransaksyon kayo sa ganyang ampun-ampunan na yan, chinek nyo yung mga papeles.
Siyempre, nagkuhan na rin ako, sir. Nag-rely na rin ako kay siya mismo at saka si Jingjing, yung kung saan siya tumira.
Sige.
Kasi hindi yung galing sa akin, ampunin ko yung anak mo. Ilang namilit sa akin, nakunin yung bata.
Sige. Tama din naman si Ma'am Florenda na sana makompensate din siya doon sa mga ginastos niya. Tama lang din naman kasi yung mga ginastos para kay Che, ano? Siyempre yung sa hospital siya nagbayad, 'di ba? Malinaw naman 'yon. So kailangan natin talagang ibalik yun sa kanya kasi hindi naman at patas, ano, kung hindi natin siya i-reimburse doon sa expenses niya. Pero Ma'am Florenda, Madam, sana po yung mga pwedeng ma-reimburse sa'yo, yung may mga klaro po, ano, tulad nitong hospital bill, walang problema dito kasi ikaw naman talaga nagbayad niyan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So kailangan talagang bayaran yan nila. Ano?
Yes, sir.
Pangalawa, syempre kung may mga gatas kayong ibinigay sa kay Che nung nagbubuntis pa lang siya, sana po may patunay lang ano na nagdeposito talaga kayo, kung nagpadala kayo sa pera padala o sa bangko, sa GCash, sana nakalinya yan, ano, nakalatag.
Ay, marami. Yes, sir.
Wag na, ayaw lang namin na more or less, 'di ba?
Yes, sir.
Dapat eksakto.
Oh, yes, sir.
Opo, pero madam, hindi niyo po dapat i-hostage yung baby ha, na oo.
Pagawan ko yan ng... Oh, sige, sir. Hindi yung stage kasi sabi ko sa kanya, sir, na sige, kako, nung first na tumawag siya sa akin, na siya ang nakausap ko mismo, sige, ay hindi nakausap sa text, pero nakausap ko rin siya, tinawagan ko na.
Oo.
Sabi niya, sige, kunin mo ang bata, pero bayaran mo yung mga nagastos. Kasi actually, problema to eh. Kasi hindi ko na alam na ganito. Nung nandun pala ako sa ospital, nung kinuha ko yung bata, tinanong ko ulit siya. Nakangiti pa nga eh, kaya parang anong nabago? Anong nangyari?
Tama.
Tapos ipag-communicate kasi auntie niya, ang gusto ko siya.
Sige.
Kung ano bang nangyari.
Sige. Hindi, ganito naman, Ma'am Florenda, no? Kasi baka concerned ka din sa bata. Yung gagawin namin, i-refer din namin to sila, Che, ano, sa DSWD para magkaroon ng counseling. At makita din kung capable din sila, ano, mag-alaga ng bata.
Okay, sir. Okay, sir.
Pero at the end of the day, talaga naman nasa batas natin na yung may karapatan talaga sa bata eh yung nanay. Ano, yun naman yung pinakamalinaw doon.
Okay, sir.
At malinaw din na yung nanay nung baby na andyan sa inyo ay itong si Che. Ano?
Okay, sir.
Oo.
So sige, ganito na lang. I-account nyo na lang, Ma'am Florenda, kung ano ba talaga nagastos. Pero most definitely, hindi naman yata yan naabot ng 100,000. Ano, kasi
Kung hindi ko i-include yung ay, hindi abot yan. Pero kung yung may mga resibo from ambulance, pagdala sa hospital, pati yung pinag-hotel nila after discharge, akong nagbigay.
Nag-hotel kayo?
Opo. Kasi po gabing-gabi na po nun.
Ah, so siya din si Madam Florenda din nagbayad.
Hmm.
Opo.
Hmm.
Ayan. O sige po, kung basta yung ginastos nyo para kay Che, ano, i-account lang natin.
Hmm. Hmm.
Tapos kung may resibo naman, pwede naman, ano, willing naman natin yung pamilya ni Che na gawan ng paraan para mabayad.
Oh. Okay. At saka, tanong ko lang siya, at saka bakit mo pa kailang itulfo, ba't hindi mo nilapitan si Mama Jingjing mo? Kasi siya naman nakipagkuhan sa akin.
Tinawagan namin po yan. Yung number na
Ilang beses naman na po kasi ako nagmakaawa kasi hindi ko po talaga kayang wala yung anak ko sa akin.
Sige
Oo.
nakablock yung number.
tay. Si Che, sige Che, kausapin mo si Madam.
Mm.
Ilang beses po kami tumatawag sa iyo. Nagte-text po kami pero hindi po kayo nasagot. Hindi po ako makakain, hindi po ako makatulog.
Tapos, kailan ka tumawag?
Kahapon po, ang dami po naming miss call. Nagre-ring naman po yung number mo pero hindi po nasagot.
Nasa kwan ako kahapon eh. Nasa biyahe ako eh.
Anyway, sige. Ganito, Che, ano, kaya naman, no? Kaya nyo naman makalikom ng pera na ipapambayad sa kanya.
Wala po kasi po si tito ko po dati po may trabaho kaya po kami nakuha.
Mo.
5 po kami magkakapatid sa bahay po nila.
Mm.
Eh na mild stroke po siya.
Mm.
Eh hindi ko po alam, litong-lito po ako. May nabuntis ako, nag-aaral ako, walang trabaho po.
Mm.
Na siya po yung naghahanap buhay sa amin.
Mm. Mm.
Ang sa akin lang po sana, bago sila ng transaksyon, nagkonsulta sila sa mga kamag-anak.
Kamag-anak, tama naman.
Sa amin, hindi ako makapag-decide yan kasi tito lang ako, may nanay yan.
Tama.
Kasi nga, bibigyan ng 10,000 daw. Kasi kaso hindi niya kinuha. May pera pala sila, bakit hindi sila pumunta sa diyan nila nung nanay?
Hmm. May punto naman.
Na, oo.
Mm.
Bakit hindi lang sa sadyain yun, napuntahan doon sa kampo? Bakit sila lang ang nag-usap-usap?
Mm.
Oo.
Pero ganito naman din, Tay, Nay at Che. Baka naman din, pagkabalik sa'yo, baka ipampon mo lang din sa iba.
Hindi na po, hindi ko po talaga kaya. Hindi po ako makakain at makatulog.
Oo. Siguro, sige, ganito na lang, no? Nandito din sa linya natin yung DSWD ng Camarines Sur, no? Si Miss Julian Carios, yung Social Officer 1 ng Limbanan Camarines Sur, para ma-refer namin kayo doon at ma-assess muna kung kayang-kaya mo ba talaga. In the meantime, habang ina-assess kayo, eh, pag-ipunan na natin ng konti, ano?
Opo.
Pero si Ma'am Florenda naman, willing naman yan ibalik eh. At alam ko ibabalik niya yan kasi ikaw naman yung ina eh. Madam Julian, magandang hapon po. Si Attorney Jorentan po to.
Ay, magandang hapon din, sir.
Opo, narinig niyo po ba yung kwento natin nila Che?
Yes po, opo.
Opo, kasi si Che po ay 17 years old pa lamang.
Mhm.
Nagkaanak po siya ngayon, yung anak niya, unfortunately, na-surrender niya yung custody sa ibang tao.
Po.
Oo, na nagbayad ng hospital bills nila. Ngayon, gusto sana namin silang i-refer sa inyo para ma-assess kung kakayanin ba niya talaga. Ano?
Yes po, oo.
Oo.
Kasi po kung hindi sila lumabas ng maaga, pinapunta ng misis ko na ayusin na yung bill.
Oo.
Saglit pa, saglit.
Tapos, Madam Julian, ma'am, tawag nito, para lang po malinawan din tayong lahat.
Yes po, sir.
Ano po ba yung karapatan ni Che kung nakunin yung bata?
Wala naman nata siya, sir, pinirma na did a voluntary commitment and sana dumaan dito po sa office yung ganong adoption po.
Wala. Oo. Wala.
Hindi yun basta-basta kukunin lang dapat sa kanya.
Oo.
Ma'am Che, no, hindi rin namin basta-basta pwedeng ibigay sa iyo yung bata. Kasi gaya ng sinabi ni Attorney Joren, baka mangyari ulit yung pagbenta ng bata.
Hindi.
Though kahit sinasabi mong hindi, i-refer pa rin namin kayo kay Ma'am Julie kasi aalamin natin kung capable ka na bang mag-alaga ng bata, ready ka na talagang alagaan yung baby mo. Okay? Ganun pa man, tutulong naman sa atin si Ma'am Julie Ann, ipapa-assess ka muna namin. Pero kukunin na din ni Ma'am Julie Ann yung baby kay Ma'am Amelita at sa kanila muna yon.
Sa DSWD muna, pansamantala. Ano, kasi at the end of the day, 'di ba, whether we like it or not, eh ikaw talaga yung taong may kustodiya at may karapatan para sa bata. Wala nang iba. Ano, ikaw lang talaga. Pero as of now, kailangan mo ng assistance kasi nga minor ka pa lang at baka hindi mo pa kaya talaga yung responsibilidad na maging ina, eh kailangan muna natin ng tulong galing sa DSWD.
Mm.
Ano, at sila mag-a-assess niyan. 'Di ba, Ma'am Julian?
Po, may tamang ahensya naman po sa safekeeping ng bata for the time being na naggawa ng assessment.
For the time being. Oo, ayan. Ano, yun na lang muna. Tapos pwede mo naman ma-visit yon. Ano, everyday kung gugustuhin mo pa. 'Di ba, Ma'am Julian, pwede naman niya ma-visit everyday.
Yes po.
Pwede pong ganon.
Opo.
Pero yung kailangan lang muna natin ngayon i-settle at ayusin, syempre yung mabawi yung bata galing dito sa kay Ma'am Florenda, na talagang aminado din naman kayo na sila yung gumastos, ano, mula nung nagbubuntis ka pa lang hanggang sa nanganak ka. Ano, tumulong din naman sila, ano. Hindi din naman siguro sila Ma'am Florenda yung may kasalanan, ano. Hindi din naman nila kasalanan yan. Ano, kasi sila, inoferan nga daw sila eh. Tapos pumayag naman. Yung problema lang natin ngayon, hindi pumayag yung mga tamang tao. Ano, hindi tinanong yung mga tamang tao na dapat tanungin, which is yung nanay mo at yung mga legal guardians mo talaga.
Oo.
So, babawiin natin yung bata, tapos maglikom na rin kayo, ano, ng abot sa makakaya nyo para naman ma-reimburse din to si Ma'am Florenda kasi kawawa din naman siya. Okay.
And attorney, sorry ha, Attorney, meron bang kaso kay Ma'am and kay Ma'am Florenda kasi hindi po dumaan sa tamang proseso?
Meron yan, meron yan.
Opo.
Most definitely, pwede magkaso. Pero kasi ngayon, hindi naman kayo niloko eh, 'di ba? Ni Miss Florenda. Ano? Kinausap ka naman at ikaw naman ang desisyon in the first place. So, wag muna natin pag-usapan 'yon.
Mhm.
Ano? Kasi baka gumulo lang, humaba lang yung problema natin. Basta ngayon, yung goal natin, ma-recover yung baby at ma-reimburse si Ma'am Florenda. 'Di ba?
Okay.
Yun lang muna kasi kung magkakaso tayo, pwede naman ano, actually kanina pwede nga natin kunin na talaga agad eh kasi sa birth certificate ikaw naman yung nanay, wala namang mga dokumentong pinirmahan. 'Di ba? So pwede natin by force kunin.
Mhm.
Pero apparently sa paglilinaw din naman ni Miss Florenda ay may mga ginastos siya. Ano? Na aminado mo naman na ginastos talaga niya, ano? Tapos syempre kailangan din natin i-assess ikaw kung kaya mo na bang mag-take care ng anak mo.
So, kausapin ka na lang din ni Attorney Joren as off-air. Okay po.
Off air, off air.
Sige po.
Sige.
Maraming salamat po at magandang hapon po.
Oh, Ma'am Florenda, thank you din so much ha.
Salamat po.